Hello guys, welcome to Todays Topic TV. Babala para sa lahat, lalo na sa mga may negosyo at tindahan. Dahil isang insidente na naman ng palit pera modus ang naganap sa isang pharmacy. Dalawang lalaking sakay ng motorsiklo ang sangkot, ang isa ay nagsilbing lookout at ang isa naman ang bumibili sa tindahan. Mabuti na lamang at alerto ang tindera dahil hindi umubra at nasupalpal si Manong sa kanyang modus.
Ha? Alcohol? Anong ano po?
Sa video ay makikita ang matandang lalaking naka-helmet na bumili ng alcohol sa tindera.
One, ano po, 100. Hmm? 107. Nine lang po. 105 po.
Sige po.
Maya-maya ay nagbigay ito ng ₱1,000 para sa kanyang bayad sa halagang 105 pesos. Subalit nung susuklian na siya ng tindera, ay biglang iba na ang kanyang hinahanap at hindi na raw iyon.
Ito ba yung panganak, yung 40%?
Dapat po 70.
40 daw po eh.
Ay, wala.
Aquagente.
Wala po akong 70.
Saan po ako makakabili po nun? Saan po ba Mercury Drug?
Sa Mercury Drug po.
Saan po ba Mercury dito?
At dahil wala silang tinda ng ganun, ay ibinalik na lang ulit ng tindera sa lalaki ang 1,000. Kasabay ng kunwaring pagtatanong ng lalaki sa tindera kung saan daw makakabili ng kanyang hinahanap, agad nitong pinalitan ng 100 ang 1,000 iniabot ng babae. Subalit kitang-kita ng tindera ang ginawa ng lalaki at sinabi pa nito na may CCTV kami, kaya ang lalaki biglang nagpalusot na lang na papabarya lang daw siya.
Sir, kita ko, may CCTV kami.
Ay, barya po. Ay, barya.
Anong gagawin ko po?
Barya po.
Babarya Wala.
20 ito.
Wala akong barya pasensya na.
Sa hirap ng buhay ngayon, nakakalungkot na may mga taong patuloy na nanlilinlang para lang makapanlamang. Naiparating na sa barangay ang pangyayaring ito at pinapaalalahanan ang lahat na maging mapagmatyag. Paalala po, laging suriin ang perang ibinabalik bago mag-abot ng sukli. Sa panahon ng panloloko, ang pag-iingat ang ating sandata. Maging alerto at huwag magpabiktima. Dito naman sa isang tindahan ng milk tea, isang lalaki naman ang nagkunwaring customer at umorder pa ng umorder ng kanilang milk tea. Subalit pagnanakaw lang pala ang pakay nito.
Tinangay nito ang wallet ng tindera na may lamang pera at susi kasama ang isang relo na regalo pa umano ng kanyang ama. Kaya kung sino man daw po ang nakakakilala sa taong ito ay ipagbigay alam agad sa mga kinauukulan. This is Todays Topic TV. Laging tandaan, stay safe and stay alert.